Good morning! Welcome to our life. Mata na si Ate Sonia. Mata na si Ate Sonia, vlogger. Good morning, te. Good morning sa satong kuan, mananaway. Good morning sa satong viewer. Dali! Good morning.
Morning, guys.
Good morning, guys. Happy Sunday. Happy Sunday. Na Happy Sunday.
Happy Sunday.
Okay. What's your morning? Ha? Are, what's your morning? Kumusta imong morning, Ate Sonia?
Kira.
Ha? Nagdamgo ka? Ha? Unsa man imong gidamgo?
Ano,
Ha? Unsa imong gidamgo?
Mag-vlog pa.
<laughs> Magdamgo ka na, sikat na ka na vlog? Oo. Nag-live man kagabi, no? Daghan ba kang viewers? Sana all. Thank you, thank you sila, thank you. Thank you, viewers.
Thank you, viewers.
Diyan, magunsa man ka karon buntag? Ha? Magunsa man ang Ate Sonia karong buntag?
Vlog.
Mag?
Vlog.
Mag-vlog! Mag-vlog. Nag-vlog na bitaw ta karon na, nag-vlog. Hmm? Hmm?
What da?
Nag-vlog na bitaw ka karon.
Ito bang first gabi eh.
Ah, mag-live. Mag-live di ka karon. Unya, magligo sa siguro ka, maligo. Ha?
Naligo naman ko gabi eh.
Maligo na kagabi, magligo. Di ka maligo ron. Ay, unsa nang udto?
Diyan na to. Di, naligo ba na karon?
Oh. Ko Sunday karon, guys, Sunday. Unsa may buhaton nimo ron na, te? Na may klase, wa pa may klase, unsa may buhaton nimo?
Simba.
Ha?
Simba.
Simba ka karon.
Ito, tumasin simba.
Tumasin simba. O, naman alas utsog simba, unsa na kang orasan ning mata mo na kay nag-live live dugay matuog. <laughs>
Diyan na tahapon simba.
Hapon. Ah, wala mong balay, guys. Welcome sa our home. Ang liit lang talaga among balay. Kaya Ate Sonia na, oo. Gusto ko na siyang mag-vlogger, guys. Gusto ka mong vlogger. Ina sila. Napaki-like and one. Paki-like ug subscribe sa atong channel. Ina, dali!
Paki-share. Ki-like og subscribe sa channel.
Sa among channel.
Channel.
Guys, kay mag-vlogger ko na siya kay tanan diri sa among bahay, tanan sa among diring lugar kay nag-vlogger na silang tanan. Basta si Ate Sonia mag-vlogger na kuno, guys. Ha? Hi. Good morning.
Morning, guys.
Have a blessed Sunday. Have a blessed Sunday.
Have a blessed Sunday.
Everyone.
Everyone.
Welcome sa aking life.
Welcome sa aming life.
Buhay vlogger.
Buhay vlogger.
Feeling vlogger.
Feeling vlogger.
<laughs> Wala, maliit lang talaga.
Love you guys.
Sa may kasulti. Dali, sa may kasulti. Sa may kasulti, ati? Ha?
Morning, guys.
Mata na mo guys, mata na mo. Na, mata na kaikti sila. Kay wa pa natulog pa sila kaikti, nabangon na. Na. Na, nabangon na mo. Kay mas Kay sa may buhaton.
Bangon na mo guys.
Kay Domingo maron.
Magluto na.
Magdungag na. Ma, anong ulam? Na shout out sa mga bata dyan.
Shout out sa mga bata dyan.
Na natutulog pa.
Ma, anong ulam?
Na natutulog pa. Shout out sa mga batang natutulog pa. Ma, anong ulam? Na, ay na. Na shout out sa mga batang natutulog pa.
Shout out sa mga batang natutulog pa. Ma, anong ulam?
Ma, anong ulam? <laughs> Kusga. Shout out.
Shout out sa mga bata diha nga natulog pa.
sa mga bata diha.
Ma, anong ulam?
Sa mga bata na nagsilpon-silpon.
Shout out sa mga bata dyan nagsigig cellphone. Ma, anong ulam?
Na, pagtrabaho pud mo.
Trabaho pod mo.
And guys. Unja, magunsa man ta sa atong maliit na balay.
Mag-live.
Mag-live ta unja sa YouTube. Ay na sila, i-invite sila, i-invite.
Bye sa mo guys. Kung naimo tanaw.
Kay invite mo kay mag-live mi unya. Na, di sa kay buntag pa wa pay manan di pa matan-aw si ate nimo Sisi gabi eh.
Karon na. Sweezy.
Ate Swizy. Hi, ni Ate Swizy. Shout out.
Shout out Ate Sweezy.
Na shout out sa nananaw sa among live gabi eh. Okay na, okay na. Unya na po. Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye guys. See you mamaya.
See you mamaya.
Mag-live me.